Ayan guys, pinapatanong kasi sa akin ni Aling Manang kung ano daw yung variety nito. Kasi bagong bili niya, hindi daw niya alam. Pero ayan, ang dami niyang bunga. Ayan oh. Malalaki pa. Ayan siya.
Ano yan? Hinatid, hinatid sa'yo yan o pinick up mo pa doon?
Pinikap ko na lang.
Ay, ang daming bunga na nga. Oh. Lalaki pa ba yung bunga niyan?
Mm. Ayan oh.
Parang ang, ang dahon niya parang gumamela lang, eh, no?
Oh, parang gumamela yung dahon pero ayan oh.
Ang galing, no?
Ang dami. Ang daming bunga. Hitik sa bunga.